Tahimik muna, kapatid, bago ka maging tunay na lalaki. Kailangan mong dumaan sa katahimikan. Hindi yung katahimikan dahil walang kachat o dahil wala ka na namang pang-load. Hindi ito simpleng dead air. Ito yung uri ng katahimikan na hindi mo napapansin sa umpisa. Pero habang tumatagal, doon ka hinuhulma. Hindi ito sikat, hindi ito pang-content. Walang camera, walang likes, walang nagko-comment ng boss idol sa ginagawa mo. Pero sa tahimik na prosesong iyon, may nangyayaring hindi nakikita, tumitibay ka. Tahimik ka, pero may bigat. Tahimik ka, pero hindi dahil duwag. Tahimik ka dahil alam mong may mga laban na hindi kailangang isigaw. May mga sagot na hindi kailangang i-post. Parang adobo. Oh, seryoso, parang adobo. Kapag minadali mo, matabang. Pero kapag pinatagal sa mahinang apoy, dahan-dahan nagiging malasa. Malalim, kumakapit ang lasa sa buto. Ganun ka rin, kapatid. Hindi ka instant, hindi ka fast food. Isa kang adobong stoic. O sige na nga, pwede ring tapa kung yun talaga trip mo. Tahimik ka man, hindi ibig sabihin wala kang lakas. Sa mundo ng paligsahan sa ingay at pagmamadali, tayo ang mga taong naglalakad ng matiyaga, hindi para habulin ng kung ano-anong haka-haka, kundi para sundan ang tinatawag ng puso at prinsipyo. Sa mga panahong puro pa-cute at pahaba ng kwento, tandaan ang tunay na lalaki. Siya ang tahimik na nag-iisip, hindi yung lagi nang huhuli ng usapan. Ngayon, pag-usapan natin ang isang kulturang laganap na tila ba uso ang kakahabol. Bakit nga ba parang lahat naghahabol pero iilan lang ang tunay na hinahabol? At ano ang pwede nating matutunan dito para hindi tayo maging mga taong pagod na sa habol pero walang laman ang hinahanap? Ready na? Umpisahan na natin. Kulturang kakahabol. Ngayon, ito ang sinasabi ng mundo sa atin. Kung hindi mo siya niligawan, baka maunahan ka. Kung hindi mo siya pinursige, baka isipin niyang wala kang pake. Kung hindi mo siya hinabol, baka isipin niyang bading ka. Oo, may ganun pa rin, ewan. Pero ito ang masakit at totoong katotohanan. Ang tunay na lalaki, hindi naghahabol, siya ang hinahabol. At hindi dahil pogi siya, hindi dahil may kotse siya o six-pack abs o mukhang CEO kahit 22 years old pa lang. Hinahabol siya dahil buo siya. Dahil kahit mag-isa siyang nagkakape, hindi siya mukhang nalulungkot. Dahil kahit wala siyang kasama, hindi siya nangangailangan ng madaming ingay para maramdaman niyang may halaga siya. Walang tunay na kalayaan kung hindi mo pa napapamahalaan ang sarili mo. The Epictetus, OG Stoic, walang TikTok pero solid to. Kapatid, Hindi mo kailangan ng atensyon para mapatunayan ang pagiging lalaki mo. Ang kailangan mo lang ay katahimikan na may disiplina. Katahimikan na hindi boring, kundi matatag sa ingay ng mundo. Sa gitna ng mundo na puro pakitang gilas ka para mapansin, magpa-viral ka para umangat, magpakaastig ka para respetuhin, may isang lalaki na tumatanggi. Hindi dahil hindi niya kaya, hindi dahil mahiyain siya, kundi dahil ayaw niyang ibenta ang sarili niyang dangal para lang marinig. Tahimik siya, pero pag nagsalita, may bigat. Tahimik siya, pero pag gumalaw, may saysay. At kahit walang spotlight, siya ang nagiging ilaw ng iba. Ang lalaki hindi naghahabol kasi siya ang direksyon. Hindi siya naghahabol ng babae. Hindi siya naghahabol ng closure, yung mga ganyan isinusulat na lang sa journal. Hindi siya naghahabol ng validation mula sa social media o sa mga tropang laging nagyayabang ng nakadami kagabi. Kasi ang tunay na lalaki, siya mismo ang landas, siya ang direksyon. Kaya hindi siya tumatakbo, siya ang nilalapitan. Ang sakit ng kakahabol. O bakit parang lagi akong nauubos kapag ako yung humahabol? Kapag naghahabol ka, kapatid, may ipinapahiwatig kang hindi mo agad namamalayan. Hindi mo man sinasabi ng diretsyo, pero ang kilos mo, ang galaw mo, parang sinasabi mong kulang ka. Parang sinasabi mong, buo ako, basta andyan ka. Okay ako, basta may reply ka. Masaya ako, basta pansin mo ko. Pero tanungin kita, ikaw ba talaga yon? O ikaw, yung version mo na ginawa lang para may humanga? Kapatid, hindi ito rom-com. Wala tayong background music dito. Walang slow motion habang hinahabol mo siya sa airport. Wala ring scriptwriter na magtatakda ng happy ending mo sa episode 12. Ito ang buhay. Ito ang realidad. At sa realidad, ang laging naghahabol, napapagod. May mga lalaki ngayon na parang laging may running shoes. Laging handang tumakbo sa kung sinong babae, sa kung anong trend, sa kung sinong pwedeng makasama basta may pansin. Pero eto ang problema. Habang tumatakbo ka palabas, nakakalimutan mong pasukin ang sarili mo. Ang taong nasa lahat ng lugar, wala talaga sa kahit saan. Seneca, isa sa mga Stoic na hindi papansin sa crush mo kahit tinag mo siya. Sa sobrang takbo mo, napunta ka na kung saan-saan, sa DM ng taong hindi ka naman pinapansin. Sa comment section ng motivational video na sana siya ang makabasa. Sa gabi-gabing pagtingin sa last seen ng chat mo, hoping ikaw ang iniisip niya. Pero tanong, kailan mo huling kinausap ang sarili mo? Hindi yung small talk na ayos lang ako, kundi yung totoong usap. Yung tanong na, bakit ba ako laging humahabol?
Ano bang hinahanap ko sa kanya na hindi ko mahanap sa sarili ko? Alam mong totoo to. Marami sa atin naghahabol kasi akala natin pag nakuha natin siya, mabubuo tayo. Parang kulang tayong piraso ng puzzle na naghihintay lang na i-complete ng the one. Pero sa Stoicism, walang ganun. Sa Stoicism, ikaw mismo ang puzzle. At guess what? Kompleto ka na. Kahit walang other half. Kahit walang good morning, love. Kahit walang ka, my person. Nakakatuwang pakinggan yung "you complete me." Pero sa totoo lang, kung may kailangan kang ibang tao para mabuo ka, hindi ka pa buo. Ang sakit ng kakahabol hindi lang pisikal, hindi lang yung laging ikaw ang nag adjust, ikaw ang gumagastos, ikaw ang nagte-text muna. Ang totoong pagod nasa loob. Yung nararamdaman mong kahit anong effort mo, parang kulang pa rin. Yung kahit gaano ka ka-available, hindi ka pa rin pinipili. At alam mo kung bakit. Kasi baka hindi ikaw ang kulang. Baka lang hindi ikaw ang dapat naghahabol. Kapatid, hindi ka aso. Hindi mo kailangang maghabol ng bola para lang may pumalakpak sa'yo. Hindi mo kailangang magpa-cute, magpa-strong, magpa-witty para lang mapansin. Hindi mo kailangang magbago para sa iba. Ang kailangan mong baguhin ay ang ugat ng paniniwalang kailangan mong humabol para magkaroon ng halaga. Mas masarap pala yung ikaw ang nilalapitan. Yung tahimik ka lang pero alam mong may lalapit kasi buo ka. Hindi dahil nagpa-impress ka, kundi dahil napatunayan mong hindi mo sila kailangan para maging kumpleto. Doon ka nagiging tunay na lalaki. Hindi sa dami ng hinabol mo, kundi sa panahon na pinili mong tumigil at hinabol mo sarili mo. Lakas na hindi paos. O tahimik pero hindi tahimik lang. Kapag sinabi mong malakas ang lalaki, ano ba agad ang naiisip ng marami? Yung malaki katawan, yung may gym membership na kahit di ginagamit basta may picture, yung marunong makipagbasagan sa comment section, marunong mang-check ng babae gamit ang kilay, at may six-pack na pang profile pic. Oh, yan ang version ng lakas sa social media. Pero sa Stoicism, may ibang klaseng lakas. Hindi ito lakas ng boses. Hindi rin lakas ng yabang. Ito yung lakas ng taong kayang kontrolin ang sarili niya kahit ang mundo ay magulo. Ang tunay na lalaki, hindi barumbado. Hindi siya yung tipong laging galit, pasigaw, feeling alpha. Yung tipong kahit sa fishball stand may kaaway. Hindi rin siya yung pabibo na todo project para mapansin ng tropa, ng babae, ng TikTok FYP. Hindi siya showtime. Siya ay prinsipyo. Tahimik siya, hindi dahil wala siyang ambag, kundi dahil may alam siya na hindi mo pa alam. Tahimik siya kasi napagtanto na ang tunay na kontrol, hindi nakukuha sa pagiging loud, kundi sa pagiging solid sa loob. Ikaw lang ang may hawak ng sarili mong isip, hindi ang mundo. Kapag na-realize mo yan, dun ka lalakas. Marcus Aurelius, Roman Emperor, philosopher, certified OG, tahimik pero malupit. Tahimik pero hindi takot.
Marami ang tahimik pero hindi stoic. Tahimik kasi walang masabi. Tahimik kasi napahiya. Tahimik kasi tinag sa rant ng ex. Pero ang stoic, tahimik kasi hindi niya kailangang mag-ingay para maramdaman ang sarili niyang lakas. Ang lakas niya hindi paos kasi hindi siya napapagod magpaliwanag kung sino siya. Hindi niya kailangang patunayan ang sarili niya sa kahit kanino. Ang alam niya lang, ang kontrolado niya ay ang sarili niya. Hindi ka bitter, master ka. Marami ang nagsasabi, eh kaya ka hindi naghahabol kasi bitter ka. Pero totoo, hindi ka bitter. Hindi ka loser. Hindi ka mahina. Ikaw yung tipong tahimik pero deadly. Deadly, hindi dahil may balak kang manakit. Deadly, kasi kaya mong panatilihin ang katahimikan kahit pinipindot ka na ng mundo. Deadly kasi kahit nasasaktan ka, hindi mo kailangang ipakita. Hindi dahil nagpapanggap ka, kundi dahil kaya mong hawakan ang sarili mong sugat ng hindi isinisigaw. At sa panahon ngayon, kapatid, yan ang tunay na astig. Self-control, mas matindi pa sa abs. Sabihin natin ang totoo, maraming lalaki ang todo buhat, todo protein shake, todo gym selfie. Pero isang tingin lang ng ex, wasak ang loob. Isang seen lang sa chat, giba ang ego. Isang "I need space," ubo ang kaluluwa. Kasi hindi muscles ang unang depensa ng lalaki. Disiplina. Hindi yung tipong disiplina para hindi kumain ng rice, kundi disiplina na hindi sumagot ng masama kahit mainit ulo mo. Disiplina na hindi magpapakabitter kahit iniwan ka. Disiplina na hindi ipipilit ang sarili sa taong ayaw na sa'yo. Ang tao na kayang kontrolin ang sarili niya ay mas makapangyarihan kaysa sa taong nakasakop ng buong syudad. Publilius Syrus, stoic by vibe, badass by wisdom. Ito ang tunay na lakas. Hindi yung kaya mong sumigaw sa gitna ng ingay, kundi yung kaya mong manahimik sa gitna ng ingay at manatiling buo. Kaya mo bang hindi mag-reply kahit galit ka? Kaya mo bang hindi mag-react kahit triggered ka? Kaya mo bang hindi tumakbo pabalik sa taong sinaktan ka? Kung oo, malakas ka, hindi paos ang boses mo kasi hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Tahimik ka. Pero alam ng lahat, nandun ka, matibay, matino, at hindi natitinag. Ikaw ang nagiging apoy. O hindi ka lang nagsisindi ng ilaw, ikaw ang ilaw. Kapatid, dumating din tayo sa punto na akala natin ang pagiging tunay na lalaki ay yung maraming hinahabol, maraming umaaligid, maraming nag-aabang ng good morning galing sa'yo. Yung tipong parang rockstar sa group chat, may backup, may alternates, may fans. Pero darating ang araw, at sana ito na yon, na marerealize mong hindi sa dami ng humahanga nasusukat ang lalim ng pagkatao mo. Hindi sa dami ng likes, hindi sa haba ng chat history, hindi sa mga reply na may heart emoji, kundi sa tanong na ito, kahit wala bang pumapansin sa'yo, May halaga ka pa rin ba sa sarili mo? Hindi ka nagpapansin kasi alam mong kita ka na. Dito tayo magkaintindihan. Hindi ito pagiging hard to get, hindi ito mind games. Walang pa-cute, walang pa-mysterious. Hindi mo kailangang mag-reply ng seen para magmukhang alpha. Ang Stoicism hindi tungkol sa strategy para manalo sa relasyon. Ito ay tungkol sa mastery ng sarili. Ibig sabihin, hindi mo kontrolado kung mahal ka niya o hindi. Pero kontrolado mo kung paano ka magmamahal ng may dignidad. Hindi mo kontrolado kung babalik siya. Pero kontrolado mo kung babalik ka ba sa lumang version ng sarili mong laging umaasa. Tigilan mo na ang diskusyon kung paano maging mabuting tao. Maging isa ka na lang. Marcus Aurelius, aka Kuya Mong Emperor, na marunong magsulat ng self-help bago pa uso ang Kindle. Sa Stoicism, hindi ka lalaking pinapalakpakan dahil sa style. Ikaw yung lalaking ginagalang dahil sa substance. Hindi ka umaasa sa attention para maramdaman mong okay ka. Okay ka kahit walang audience. Bakit? Kasi ikaw ang apoy. Hindi mo kailangan ng ilaw mula sa iba. Ikaw ang nagsusunog ng sarili mong kahinaan para maging liwanag ng pagkatao mo. Hindi ka naglalakad para mapansin. Naglalakad ka kasi alam mo kung saan ka pupunta. At kapag nakita ka ng iba na tuloy-tuloy ang hakbang mo, kahit walang palakpak, kahit walang cheer squad, doon sila mapapatingin. Kasi bihira ang may direksyon ngayon. Lahat sabay-sabay naghahanap ng attention, sabay-sabay sumisigaw ng "Tingnan mo ko." Pero ikaw, tahimik lang. Diretso, matatag. May bitbit na prinsipyo, hindi paandar. At yan ang hindi nila matanggihan, hindi dahil nagpa-cute ka, kundi dahil may bigat ang presence mo. Validation? Hindi mo yan kailangan, bro. Alam mo yung linyang, hindi mo kailangan ng approval ng kahit sino. Minsan kasi ginagamit yan ng mga taong galit lang talaga sa mundo. Pero sa Stoicism, hindi siya attitude, hindi siya ego. Isa siyang disiplina. Kapag may nagtanong, "Bakit hindi mo siya hinabol?" Ang sagot mo, "Eh, kasi ang respeto ko sa sarili ko mas mahalaga kaysa sa kung anong sagot niya." Kapag may nagtanong, "Bakit hindi ka nag-react kahit tinira ka?" Kasi hindi lahat ng bagay dapat pinapatulan. Mas mahalaga ang kapayapaan ng isip kaysa sa panalo sa argumento. At kapag tinanong ka, "Bakit parang hindi ka nagmamadali?" Kasi alam ko kung sino ako at hindi ko kailangang patunayan yun sa kahit sino. At yan ang apoy, hindi maingay pero ramdam. Hindi ka nagbabaga para lang mapansin. Nag-aapoy ka para patunayan sa sarili mo na kahit gaano kalamig ang mundo, hindi ka kailanman naging yelo. Kapatid, tandaan mo, ang tunay na lalaki hindi lang gumagalaw para mapansin. Gumagalaw siya dahil alam niyang tama. At kapag ganito ka maglakad, hindi mo na kailangan maghabol kasi ang direksyon mo, sila na ang gustong sundan. Tahimik pero malupit, o hindi ka maingay pero ikaw ang daan. Tahimik. Tahimik ka, pero hindi dahil wala kang boses.
Tahimik ka kasi hindi mo na kailangang sumigaw para mapakinggan. Sa mundo ngayon na ang ingay ang sukatan ng presensya, kung sino ang maingay, trending, kung sino ang loud, may views, mahirap pumili ng katahimikan. Pero doon pa lang, alam na kung sino ang matatag. Hindi mo kailangang maging viral para maging totoo. Hindi mo kailangang mag-flex para matawag na malupit. Dahil ang tunay na lakas, tahimik pero buo, walang dangal sa kakahabol. Tama. Walang dangal sa kakahabol ng hindi naman para sa'yo. Ang pagiging needy ay hindi weakness ng puso, kundi kakulangan ng pagkilala sa sariling halaga. Ang tanong, bakit mo hinahabol ang taong hindi ka naman hinahanap? Bakit mo pinipilit ang sarili sa espasyo na malinaw namang hindi para sa'yo? Sagot, kasi natutunan nating ang pagmamahal ay patunayan kahit ang kapalit ay pagkalimot sa sarili. Pero sa Stoicism, ang turo ay malinaw. Ang halaga ng tao ay hindi sa tingin ng iba, kundi sa pagiging sapat niya sa kanyang sarili. Epictetus, dating alipin, pero master sa dignidad. Rebolusyon sa loob. Akala ng marami, ang mga Stoic ay parang bato. Walang emosyon, walang pakialam, parang ex mong hindi nagre-reply. Pero mali sila. Ang Stoic ay hindi bato. Siya ay tubig, tahimik pero malalim. Hindi man siya sumisigaw, pero kapag gumalaw siya, may lalim, may saysay. Kaya habang ang mundo ay paligsahan ng kung sino ang mas mabilis mag-react, mas mabilis mag-post, mas mabilis mag-subtweet, ikaw ay isang tahimik na rebolusyon. Hindi ka sumasabay, ikaw ang daloy. Tahimik, hindi manhid. Hindi ito pagiging manhid. Hindi ito cold-hearted o dead inside. Hindi ito wala na akong pake, bro. Hindi. Ito ay malinaw na pagpili. Pinipili mong huwag sumigaw dahil mas mahalaga sa iyo ang kapayapaan kaysa sa palakpakan. Pinipili mong huwag habulin dahil ayaw mong i-trade ang dignidad mo kapalit ng pansamantalang pansin. At pinipili mong manatili sa katahimikan, hindi dahil takot ka, kundi dahil tapos ka na. Ikaw ang tipo ng lalaki na kapag tinanong kung may girlfriend ka, sumasagot ka ng wala pero meron akong peace of mind. Kapag tinanong kung anong plano mo ngayong weekend, ang sagot mo, magbasa ng libro, mag-reflect, baka mag-grocery. At hindi ka natatawa kasi seryoso ka. Hindi ka exciting pero ikaw ang kalma. Hindi ka trending pero ikaw ang steady. At sa mundo ng puro labas, ikaw ang paborito ng mga gustong makapasok sa sarili nila. Tahimik ka pero ikaw ang tipo ng lalaki na pag nagsalita, tama ang timpla. Hindi puro English, hindi puro quotes, hindi rin puro hugot. Minsan isang ayos lang ako, pero ramdam na ayos ka nga talaga. Tahimik ka pero sa katahimikan mo may bigat. Hindi ka bumubuo ng gulo, pero alam ng lahat, hindi ka dapat basta-basta guluhin.
Tahimik ka pero hindi ka invisible. Ikaw yung tipo ng lalaki na hindi mo agad mapapansin pero hindi mo rin makakalimutan. At sa huli, sa panahon ng ingay, ang pagiging tahimik mo ay hindi kahinaan. Ito ang rebolusyon. Ito ang paalala na hindi mo kailangang mag-ingay para maging totoo. Tahimik ka, pero ikaw ang direksyon. Tahimik ka, pero ikaw ang gabay. Tahimik ka, pero malupit ka kasi buo ka. Tayo ang hinahabol. O, hindi tayo textmate, tayo ang destiny. Hindi tayo ang tanong, tayo ang sagot. At hindi ito kayabangan, kapatid. Ito'y paalala. Sa mundong punong-puno ng lalaking nagpapapansin, ikaw ang lalaki na pinapansin kahit hindi nagpapansin. Hindi dahil cute ka, hindi dahil may jawline ka na kasing talino ng linya mo sa DM. Hindi rin dahil may six-pack ka pero salamat kung meron, kundi dahil buo ka. At ang buo hindi nagmamakaawa para mapansin. Ang buo hinahanap, hindi sinusubukan hanapin ang sarili niya sa iba. Hindi tayo naghahabol. Kapatid, huwag mong hayaang bumaba ang lakad mo para lang sabayan ang taong hindi rin naman talaga handang sumabay sa direksyon mo. Oo, minsan masarap habulin. Yung parang eksena sa pelikula, may ulan, may background music, pero sa totoong buhay, pag ikaw ang laging humahabol, ikaw din ang nauubos. At minsan, hindi mo agad mararamdaman. Akala mo effort, akala mo ganito talaga magmahal. Pero ang totoo, ginagawa mong charity ang sarili mo kahit wala namang official receipt. Sabi nga ni Seneca, isang Stoic philosopher na parang matandang tagapayo sa isang classic na Pinoy teleserye, kung hindi mo makokontrol ang sarili mong paghahangad, magiging alipin ka ng mga bagay na hindi mo hawak. Masakit. Pero tama. Tayo ang dahilan kung bakit bumibilis ang lakad. Sa Stoicism, hindi tayo tinuturuan para maging trophy o goal ng iba. Tinuturuan tayong maging matatag sa sarili nating paglalakad. Hindi para magpa-impress, hindi para habulin, kundi para kung sakaling may humabol, alam nilang hindi nila hinahabol ang guni-guni, kundi isang taong may direksyon. Kapag ikaw ay buo, tahimik, may prinsipyo, at marunong tumanggi sa kung anong hindi nakakatulong sa paglago mo, ikaw yung tipong binibilisan nila ang lakad para lang makasabay. Di mo kailangan mag-post ng cryptic quote. Di mo kailangan magpakasakit para lang mapansin. Sapat na ang mismong paggalaw mo. At sa totoo lang, bro, minsan hindi nila alam kung bakit ka nila gusto. Hindi ka naman kasing yaman ng CEO. Hindi ka naman kasing sikat ng TikToker. Wala kang ngang abs. Pero alam nila, May iba sa lalaking to. Tahimik siya, pero may lalim. Hindi siya demanding, pero hindi siya disposable. Hindi siya naghahabol. Pero parang gusto mong habulin. Kapag naging ganyan ka, kapatid, hindi ka lang lalaki. Isa kang apoy sa gitna ng hangin. Hindi mo kailangan ng gas para umapoy. Hindi mo kailangan ng posporo para sumiklab. Dahil ikaw mismo, apoy kang natutong hindi magpakain sa hangin. At kapag nakita yan ng tao, kapag naramdaman nila yan, na kahit anong ihip ng problema, kahit anong pangiiwan, kahit anong scene, hindi ka matitinag. Doon sila matututo. Doon sila magsisimulang humabol. At kung di sila humabol, eh, di ayos. Kasi hindi ka naman umaandar para sa kanila. Umaandar ka dahil alam mo kung sino ka. Hindi para patunayan, hindi para magpabibo, kundi para magpatuloy kahit walang audience. Yan ang stoic. Yan ang tunay na malupit. Hindi kailangan ng spotlight dahil ikaw mismo ang liwanag. Wakas. Uyin kung tapos ka ng maghabol, simulan mong maglakad. Tapos na ang kwento ng paghabol. Tapos na ang mga gabing nagtatanong kung saan ka nagkulang. Tapos na ang pagtingin sa cellphone kada 3 minuto, umaasang may typing na lilitaw. Tapos na ang mga eksenang ikaw ang laging may good morning kahit hindi ka man lang napapanaginipan. Ngayon, panahon na para bumangon, hindi para mapansin, kundi para ipagpatuloy ang landas ng taong buo. Hindi mo kailangang habulin ang mundo. Dahil ang mundong habol ng habol ay mundong laging pagod. At ang taong hinahabol ang lahat, validasyon, atensyon, pagmamahal, ay taong hindi pa rin buo sa loob. Pero tayo, hindi tayo ginawa para lumuhod sa pansin ng iba. Ginawa tayo para tumayo sa gitna ng katahimikan habang hawak ang sarili nating kapayapaan. Sa panahon ng lahat ay gustong mag-ingay para mapansin, tayo ang paalala na may mga taong kaya pa ring manahimik at dahil doon sila ang mas naririnig. Sabi nga ni Marcus Aurelius, isang emperor na mas marunong magtanong sa sarili kaysa manigaw sa iba, "The best revenge is to be unlike him who performed the injury." Sa panahon na uso ang pabalik-balik na drama, screenshot wars, at para to sa'yo posts, ang pinakaastig na sagot ay hindi away, kundi ang katahimikang galing sa disiplina. Hindi ka nagtatampo, hindi ka naghihimutok, hindi ka nagpaparinig, tahimik ka kasi tapos ka na. At yung tapos, yun ang hindi nila malimutan. Hindi mo kailangang magpansin. Hindi mo kailangang magbuhat ng bangko kasi matagal mo nang pinatibay ang pundasyon mo. Hindi mo kailangang ipagsigawan na okay ka na kasi ramdam na yon sa bawat galaw mo.
At hindi mo kailangang itanggi na nasaktan ka kasi ang stoic na lalaki, hindi duwag sa damdamin. Matapang siya dahil natutunan niyang hindi palaging kailangang sundin ang bawat bugso. May lungkot, oh, may alaala, siyempre. Pero ang tanong, yun ba ang magtatakda kung paano ka lalakad ngayon? Kung hindi, edi lakad lang. Tahimik, matatag, hindi pa cool. Totoo! At sa katahimikan mo, doon sila mapapaisip. Bakit parang hindi na siya naghahabol? Bakit parang hindi na siya affected? Bakit parang mas gumapo siya? Hindi dahil mas naging pogi ka literally, pero aminado tayong gumanda talaga aura mo. Kundi dahil may bago sa'yo, hindi mo na sila hinahabol. Hinayaan mo na silang piliin ka o hindi. At okay ka kahit alin ang piliin nila. At yan ang hindi nila matatawaran. Hindi galit, hindi bitter, hindi mapagparinig. Tahimik ka lang. Pero ramdam nila, hindi mo kailangan ng spotlight para magliwanag, hindi mo kailangan ng stage para marinig, hindi mo kailangan ng ibang tao para maramdaman mong buo ka na. Dahil ang tunay na stoic na lalaki, hindi nakadepende sa gulo ng mundo para malaman ang kapayapaan sa sarili. Huwag mong kalimutang ang halaga mo hindi sa dami ng likes o sa haba ng chat thread. Nasa tahimik mong kakayahang maglakad kahit walang pumapalakpak. At kapag kaya mong magpatuloy nang hindi naghahanap ng pansin, saka sila mapapansin. Saka sila lalapit. Saka nila marirealize. Ikaw pala yung taong hindi nila kailangang habulin pero ayaw na rin nilang maiwan. Kung sa tingin mong panahon na para itigil ang paghabol at simulan ang tahimik pero malupit mong rebolusyon, gawin mong simbolo ang like button. Ibahagi ang mensaheng to sa kapwa mong tahimik pero buo. At kung handa ka ng tahakin ang landas ng paninindigan, mag-subscribe ka. Hindi para sumabay sa uso, kundi para sumabay sa lalim. Huwag mong hayaang mamatay ang tunay na katahimikan. Tayo ang hinahanap, tayo ang hinahabol. Tayo ang susunod na alon ng lalaking hindi lang basta lalaki, kundi haligi ng sariling mundo. Kita-kits sa susunod na hakbang. Tahimik man tayo, pero hindi tayo titigil.